Pagdating kasi ng 2028, mukhang hindi pa talaga po pwede etong si Mayor Vico Sotto dahil 38 years old pa lang po siya sa 2028. So hindi pa siya qualified. O baka sakali sa susunod na eleksyon. 2034, tama ba? 6 years? Anyway, so yon. Eto kasing si Bossing Vic Sotto, nabanggit yan. Netong si Bossing na kuno nga ay posibleng maging susunod na presidente, etong si Vico Sotto. At syempre, aligaga, nataranta, nagulat, nangamba ang mga DDS. <laughs> Alam niyo naman yung mga yan. Malaking banta talaga kay Sara Duterte, etong si Vico Sotto kung sakali. Pero yun nga, linawin uli natin, 38 years old pa lang po si Vico Sotto sa 2028 dahil ang pagkakaalam ko rin, 40 years old ang qualification. 40 years old and above ang qualification ng pagka-presidente. Wala namang komento dito etong si Mayor Vico Sotto. Pero sa nakikita natin dyan sa Pasig City, marami tayong kamag-anak dyan, mga kapatid, kapamilya. Maganda talaga ang pamamalakad na itong isang ito sa Pasig City. Iba, iba. Kaya nga kinaiinggitan daw ng maraming lungsod ang bayan or ang syudad ng Pasig dahil nga sa pamumuno ng isang batang-bata na politiko na si Vico Sotto. Oh, nataranta, ulitin ko ha, nataranta itong mga DDS dahil nga mahirap talagang kalaban ang isang Vico Sotto. Pero yun nga, natural lamang na ayawan ng mga diehard, ng mga taga-suporta ni Duterte, ang mga katulad ni Vico Sotto. Bakit ikamo? Ang sabi kasi dito, wala daw talagang maaasahan tayo sa mga DDS kasi ayaw nila sa matinong gobyerno. O ay matino, kung sakali magiging matino, di hamak ang ating gobyerno kung isang katulad ni Vico Sotto ang mamuno. So hindi daw yan gugustuhin ng mga DDS. Gusto kasi ng mga yan, corrupt, ex-convict, magnanakaw, mamamatay tao, at yung minumura ang Diyos. Gusto nila yung ganon na leader. So ang isang Vico Sotto ay talagang big no para sa mga DDS. <laughs> May punto, ano? Si Mayor Vico lang daw talaga ang nagpaganda ng Pasig City. At mukhang totoo yan. Dahil ako rin naman ay nag-spend ng ilang taon sa Pasig City. Yon, antayin na lang natin kung sino ang mananalong mayor muna daw dyan sa Pasig City. Sigurado tayo mailuluklok uli itong batang mayor na ito. At sana nga, sa mga susunod na taon, makikita natin na nasa Malacanang na ang isang ito. At totoo na siguradong hindi yan magugustuhan ng mga DDS. Good luck.